Sabi po ng mga D D S, ito rin ay binitawan na rin salita ni former um, Commissioner um, Rowena Guanzon. Ang sabi niya, ito daw ay Plan B. <laughs> Akala niyo tapos na yung Plan A, ano? Tapos iisipin niyo, niyo ito ay Plan B. Malabo yan. Sa tingin ko ah, hindi bibigay, gagawin ang lahat ng mga kinauukulan ng Kamara para hindi sila mapahiya sa kanilang impeachment kay Sara Duterte. Kikilos at kikilos yan. At sa tingin ko ngayong araw, meron na namang exciting na balita tungkol nga sa impeachment ni Sara Duterte. Ito rin po, sa tingin ko ay exciting. Parami ng parami ang kaso ni Sara Duterte. Totoo, na sa impeachment trial or sa impeachment, pag na-impeach si Sara Duterte, tapos ang maliligayang araw na ang ibig sabihin, perpetually disqualified na etong si Sara Duterte sa kahit anong posisyon sa gobyerno. Hindi na siya pwedeng tumakbo. Yan daw ang habol ng ilang pabor sa impeachment. Abay, natural. Alangan namang pagbigyan pa ng chance etong damuhang ito. Hmm, sabihin na natin, may mga kaso na convict sa mga kasong ito, plunder, uh, malversation raps, at kung ano-ano pa. Na-convict, naparusahan, at babalik uli. Diba? So dapat yung mga ganitong klase, tuluyan na talaga. Yan ang totoong intensyon ng mga taong gustong ituloy ang impeachment trial. Hindi na makabalik sa pwesto ang mga katulad ni Sara Duterte. Ah, eto daw. Naku, paano yan? Ay pagbaba daw sa pwesto ng uh, ni Ombudsman Samuel Mar- Martinez, a Duterte appointed sa July twenty-seven, at papalit daw ang appointee ni P B B M na ombudsman, siguradong dadagsain daw itong si Sara Duterte ng graft and corruption at plunder cases. Baka matulad siya kina Erap, G M A, Jinggoy, uh, Bong Revilla. Mm-hmm. Ayan. Same circuit, diba? House Panel six plunder, technical malversation raps versus Sara Duterte, others in confidential funds probe. Ayan po. Hindi yan Plan B. Dahil ang isipin nyo, ang sinasabi na itong mga ito kasi, yung Plan A, impeachment trial, ay failed na. No. <laughs> Sa tingin ko ay kasama ito sa mga dapat gawin. Kasama ito sa Plan A. Paano yan? <laughs> Ulitin ba natin? Magkakaroon ng bagong appointee si P B B M sa Ombudsman. Good luck.